Hello mga kabibi love, dito na ako sa bahay. Bumili ako ng pakbet. Pakbet. Kasi meron ako dyan bagoong. Lagyan ko para <clears throat> ang napamalengke natin pala ngayon ito. Pusit. Hindi ko alam kung anong ano si Alex kasi iba yung gusto. Gusto sa pusit, yung parang style ano, calamares ba yun yung ganun? Sa street food. Malalaki siya mga kabibi love. Galing ni Tita maglinis eh, may pandukot siya eh. Parang ang sarap din i-ano no. <clears throat> Ang sarap din siyang iihaw. Magtira kaya ako ng isa para pang-ihaw. Isa na ano, pwedeng iihaw. Ang lalaki kasi oh, tingnan niyo mga kabibi love. Diba? Laki. Hiwa-hiwain na natin yung dalawa. Pusit, pusit. Ayan. Hiwa-hiwain na natin. Para ready na siya mga kababy love. Linisan na rin natin. Para pagka ano, <clears throat> dukot-dukot na lang si Alex. Gusto nito ni Alex yung nilalagyan ng hari-hari na tapos inaano niya, ayaw niya na ng adobo.
Tanungin natin kung anong gusto niya. Para kakainin niya. Kasi pag tayo ang nasunod, arte yarn, baka hindi kainin. Habang kaagad si Mimi. Linisan natin maigi. Tanggal-tanggalin natin yung mga ano sa loob ng tiyan. Yan. Kasi ayaw ni Alex ng ganyan, ganyan. <clears throat> Diba? Yan. Linisan na natin para ready na siya. Ayan. Asinan na natin para nakaready na siya. Asin-asin.
Ayan. Lagay natin kaming mga ano-ano lang mga kababy love. Bumili din ako ng giniling kasi balak kong mag-spaghetti. Alam mo naman tayo ka-baby love, kahit walang occasion, tayo'y nagluluto talaga na, excuse me, ng merienda. Wala lang, para sa bata. Pero dapat iko-control ko yung luto kasi ang dami. Eh, tatatlo lang kami. Apat, si Tana hindi naman nakain. Yun pala ang technique kay Tana, dapat tinatakot din para kumain. Hugasan natin mga kabibilab ko. <clears throat> Para ready na siya na niluto natin yung spaghetti. Ready na siya. Ayan. Wait lang mga kababy love.
Plastic natin uli para magkasya sa ref. Kasi pag nilagay ko sa lalagyan, hindi nagkakasya sa ref. Ayan. Tapos ito, yun yung pinag-anuhan natin, dinidiretso ko na ito labhan kasi para malinis siya uli. Pag kukunin natin, gagamitin, malinis. Laban na natin ito, mga kababy love. Eco bag, eco bag. Ayan. Wala na pala, tulog pa. Gumigising si Tana usually mga 8 or 9 na. Kaya, ayan. Hugasan rin natin ito para ano, wala ditong ginawang hugasan. Ilagay natin sa ref, mga kababy love, para ano, para dukot-dukot na lang pag may time. All time and time. Ayan. Yan ang laman ng ref namin. Hotdog lang naman at saka mga pangbaon-baon ni Alex. Ayan. Kinokontrol ko din ang pagluto kasi para hindi masyadong sayang.
Kasi sila Strawberry nandun sa biyanan. Wala rin kakain. Ito namang Alice layas dun sa kabila. Kaya minsan ang naiiwan dito, ako lang at saka si Tana, si Kim, yun. Kaya control-control lang. Gusto ko pag nagpunta na lang yung mga sila sak dito, saka ako magluluto. Tanungin ko nga kung kailan dadating at para makapagluto. Kasi itong pakbet, ilalagay muna natin sa ref kasi hindi ko alam kung kailan ito maluluto. Para ready lang. Ready lang siya. Meron pa nga akong okra dito eh. Ayun, for today's video, yun lang muna. Mamaya uli mga kabebe love ko, pag tayo gising na si Tana, mag-vlog tayo uli. Bye!